Ko-collect ng pera, sales.
Kukuha na ng pera.
<laughs> Naka-vlog yan.
Para may pambili na akong big bike.
Yawn! So, kain, ano muna kami dito? Kain muna kami sa ilalim ng puno ng rambutan. Sama ang big bike. Okay. Belated happy birthday, Tani.
Ayos pa nga pala yung aking ano, CBR 500, CBX na, CBX pala, no?
CBX, CB500X.
<laughs>
Kaya ano kaya?
Sige, salamat. Ano ba yan? Big Mac.
Mm.
Ba, ganda ng electric pan.
Binyagan. Parang katulad kay Tita Cynthia yan.
Uy, congrats pala, Zach.
Thank you, kuya.
Ay, oo nga pala, congrats pala sa.
Anong, ang lagay eh, ganun-ganun na lang yun.
Thank you. <laughs> Wala pang
Wala na.
<laughs>
ipon.
Walang blowout eh.
Sa ano, sa
Hindi.
Saka na, ikaw mag-blow Pag-ipunan mo.
September, October.
Naku, Pam.
Pag ganyan, blessing yan. Kaya kailangan paramihin.
Ano, kuya, ano din, ano tawag dito? Masteral.
Master Al?
Parang <laughs> pinipilit ako no.
Ano ang cars mo? Anong cars mo?
Mechanical. Pinipilit ako ng mga ano ko eh, mga professor ko, mag-masteral daw ako.
Pwede sa inyo mechanical na. Pwede ka sa Australia, ano?
Hindi, kung nag-masteral ganyan, tawag namin sa inyo. Master.
Master na.
Master Zack.
Nahiya na ako sa vlog mo, kuya eh.
<laughs> Ito pala si Master Zack.
Pero ka company mo, ano, sa
Vlogger ka rin.
Ngayon puso, pero ano na.
ano?
Puso.
Puso. Puso.
Puso. Yung sa
Sasakyan niya?
Pero ano na.
truck, yung mga truck.
Oh, mga truck.
Pwede ka sa Australia. Dali mo kami lahat sa Australia.
Kuya, kinalabang ka pala nito? Kinalabang ka. Toyota dapat eh.
Wala eh. Ayaw nga papasokin sa ano eh, sa lungga ng mga Toyota eh.
<laughs>
<laughs> Joke lang, joke lang. Baka makita ng mga HR.
Marami, marami nagpa-follow sa akin na taga Toyota. Baka lalo ko ma-blacklisted doon. <laughs>
Mga HR pala yung mga nanonood. Oh, ito ba yung ano, Gomez? Ang dami ng pinasa na ito, mga lima na.
Lahat in-applyan ah.
Oh.
Saka sa experience mo, matagal na ano.
Habang nag-aaral ako, kaya, ewan ko.
Ay, oh, kahit wag na Kuya Dennis, malamig. Giniginaw nga ako.
Hindi ko yung aking habang nagtatrabaho, nag-aaral ka, tapos ay tinapon mo yun. Tinanong, bakit ngayon,
Salamat. Nasaan si ano? Paano?
Saan eh?
Nandun, no?
Oo, ayun.
Ayan.
Kakagising pa nga live sila magala. Pa sila, kaya, ewan ko,
<laughs>
Oh, gano'n, parang working student ka eh.
nung nag-apply ako, okay naman.
Ang galing.
Ang daming
Kakain na muna kami ng merienda muna.
pero yung mababa talaga yung offer.